Magandang araw mga kaibigan. Dito sa aking channel kung saan ang bawat kwento ay punong-puno ng kilig, iyak, at pag-ibig. Dito sa ating munting mundo, mabubuhay ang mga kwentong Pilipinong pag-ibig. Mula sa lihim na paghanga hanggang sa mga love story na sinubok ng panahon. Kung gusto mo ng mga kwentong makakakurot sa puso at makakapagpasaya sa iyo, kahit saglit nandito ka sa tamang lugar, pero bago ang lahat huwag kalimutan mag-like, mag-comments, mag-subscribe, at eh, share. Tara! Simulan natin ang kwento ng pag-ibig. Kabanata labintatlo, sa harap ng lamesa, lantad ang laman. Gabi. Sa loob ng lumang bahay, isang mahaba at mabigat na hapunan ang inihain, hindi dahil sa pagkain, kundi sa bigat ng presensyang naroroon. Mira, nakaupo sa dulong bahagi ng mesa, naka-pink silk nightgown na manipis at may slit hanggang hita. Evelyn, sa kabilang dulo, suot ang dark red na robe, buhok ay nakapusod, matapang ang tingin. Ramon, katabi ni Mira, pero di makatingin ng diretsyo. Hector, nasa tabi ni Evelyn, kampanteng-kampante. Alona, umuupo sa silya habang pinaglalaruan ang kutsara gamit ang dila. Enzo, tahimik pero matalim ang mata, nakatutok lang kay Mira. Evelyn ang unang nagsalita. Ang dami nating tinatago sa isa't isa. Panahon na para wala ng sikreto. Tumango si Ramon. Ako na ang aamin. Si Evelyn ang una kong minahal bago pa siya nagkaanak. Tumingin si Mira. At ako nga ba ang bunga ninyong dalawa? Tahimik. Tumango si Evelyn. Boom! Tumulo ang luha ni Mira. Ano ako, isang kasalanang buhay? Kaya pala kaya pala tuwing tinitingnan mo ako, may kung anong apoy, Ramon. Tumayo si Alona. Akala ko ako lang ang nilaro mo, Ramon. Pareho pala tayong ginamit. Biglang. Sa ilalim ng mesa, may kamay na dumantay sa hita ni Mira. Si Enzo. Hinawakan siya. Pinisil. Napatingin si Mira sa kanya. Tahimik pero mapang-akit ang tingin. Ngunit hindi lang iyon ang nangyayari. Habang nagpapatuloy ang pag-uusap, lumalapit si Hector kay Evelyn. Sa ilalim ng mesa, ang kamay niya'y gumapang sa hita ng babae, at si Evelyn hindi umiwas. Kung ito ang gabi ng katotohanan, sabi ni Evelyn, baka oras na ring tanggapin natin na may mga apoy tayong hindi kailangang pigilan. Tumayo si Ramon. Tama na to. Ngunit si Mira, biglang humarap kay Enzo at bumulong. Gusto ko maramdaman na totoo pa rin ako. Kahit bawal, kahit masakit.
Gusto ko ikaw. Bigla ang pagtayo. Si Evelyn tumawa. Ayan na. Wala nang natirang sagrado. Lahat tayo, tinupok ng sarili nating init. Nagtinginan silang lahat. Sa harap ng mesa, lantad ang lahat. Walang banal, walang anak, walang ina, walang ex. Ang meron lang katawan, lihim at tukso.